Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay gagawa tayo ng muasi, palitaw kung sa Tagalog. So unang-una guys, maglagay tayo ng powder ng glutinous rice. Ilagay natin sa ating yahong at saka lagyan natin ng tubig. Imimix-mix lang yan guys hanggang sa mag-sticky yung flour natin, yung glutinous rice. At sa tingin natin na medyo basa, pwede nating i-add ng flour, ng glutinous powder. So ayan guys, oo. Malapit na lang mag-sticky siya at saka pwede na natin ibilog-bilogin. Okay na siya. So kukuha tayo ng konti at saka bilog-bilogin at saka palapad-lapadin. So yan lang siya guys. O, ilagay natin sa pinakuluan nating tubig. So yun yung tawag na palitaw. Muasi kung tawag sa amin. Ayan yung tinatawag na palitaw kasi pag nakalitaw na yan, ibig sabihin luto na, pwede na nating tanggalin. Ibig sabihin, lumilitaw na sila o pwede na nating kunin dyan sa kawali. So, kuha tayo ng luwag at saka kuha din tayo ng strainer. Pagkatapos, pag nakuha na natin dyan, eh, ilagay natin sa strainer. Ganyan lang siya kadali guys, gumawa ng palitaw. Halos lumilitaw na silang lahat. No? Ang bilis lang. So, ayan, no? Ang dami na nating nailagay sa strainer natin. Handa na, pwede natin ibutang sa aton nga plato. Madami na pala tayong magawa sa kalahating supot lang yan. So, ready na ang ating palitaw. Mayroon pa tayong natirang kalahati sa supot. So, may choices tayo guys kung gusto natin na puro lang asukal na may lunga, sesame seeds. O pwede din na coconut, lagyan natin ng asukal. So, ginawa namin coconut, tapos dinagdagan namin ng konting refined sugar. So, yan yung gagawin namin, ilalagay namin doon sa palitaw. So, ayan na guys, ready na. Ready na tayo kasi tapos na yung coconut natin.
So, kukuha tayo dyan ng palitaw. Tapos, ihalo natin doon sa coconut na minixklahan natin kanina ng asukal. Ganyan lang siya kadali, guys. So tapos na. Oh, pwede na natin ilagay doon sa pinggan. Tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang hanggang sa maubos natin yung palitaw natin. Maubos natin lagyan ng coconut. Napansin nyo yan, guys, yung isang malaki, sinadya talaga yan na gawin. Para raw yun ipapakain sa malaki ang bunganga. <laughs> Ayan na, tapos na. So ready na, handa na tayong kainin yan. Kumuha ako ng isa para tikman. Oh, ang sarap. Oh, sa sobrang sarap, muntik na ako mabulunan. <laughs> Bye-bye. Thank you for watching, guys.
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.